Hello guys, good morning po. Ayan, so pupunta po kami ngayon ng palengke. Ayan, at bibili po kami ng maulam para sa tanghalian. Ayan, so ngayon po ay linggo, day off po ni Mister Kaya kami po ay pupunta ng palengke at bibili kami ng ulam. Ayan, so tara guys, samahan niyo po kami. Urong. Ayan.
Pare mo yan.
Muna ba nabukugan din si Bangsa?
Ano, mamili ka muna ng konti.
Mama, lilipat ko. Patanda ako.
Maraming sasakyan, anong meron? Ah, okay.
Dito na lang tayo.
Yan, at nandito na po tayo sa palengke. Aray ko. Dito po tayo ulit guys sa karnihan.
Pansigang mo?
Ah, ah. Karne talaga dito always eh. Magaganda yung mga karne.
Wow.
Yan.
Tatlo.
Okay.
Sarado.
Ah, sakto.
Para may sa abante ka naman to. Kaya pag ka to.
Yan po, at bili tayo ng mga gulay guys. Magkano dito?
fifteen. Sabi na kasi pumasok sa loob eh. Wala pala. Yan o. Sa inyo po.
Kalabasa na may sitaw.
Wala pala.
Ilan kangkong lab? Ayan, wala akong makitang gabi. Ayan, may nakita ako ng pag na puso ng saging na lang.
Gulay naman yan eh.
Oo. Maglalagay po tayo guys ng puso ng saging.
Ay, nauna na si Kuya.
Ayan.
Kunin mo na, dali.
Yung ganito lang.
Yan, pwede na yan.
Oh.
Ito pa, oh. At saka itong kamatis. Hindi ako nakadalang pamunas.
Ito sabi natin, twenty.
Ano?
one twenty-six pati ang ano ko, kwintada.
fifty-six.
O, di ba, Nay?
Oo.
Oh. Ayan, salamat.
fifty-six, sixty, hindi na yung tag-sampu, oh.
<laughs> Yan tayo eh.
Yung sampu niyang twenty.
Ayan guys, at nandito na po tayo sa bahay. Ito na po yung ating biniling ano, ah, karne, liempo. Ayan, at meron din po tayo dito mga gulay guys. Ayan, at bumili rin po ako ng puso ng saging. Yan po ilalagay natin din sa ating sinigang na liempo. Yan. Okay, huhugasan po muna natin. Ayan, hugasan po muna natin guys itong ating liempo. Ayan, at maaga po kami kanina ni Mister bumili nito para uh, presko po yung karne. Kapag ka umaga po kasi ay yung mga karne po sa G B ay mga presko, mga bagong katay. Ayan. Ayan, at ito po guys ay apat na beses ko na pong hinugasan. Ayan, patutuluyin po muna natin dito. Ayan. Ayan po, at huhugasan na rin natin guys yung mga panghalo sa paggigisa. Ayan, yung aking sinigang na liempo ay igigisa ko po guys sa konting mantika. Ayan. Iba-iba po tayo guys ng pamamaraan ng pagluluto. Pagka nag-sinigang or nilaga, ginigisa ko po muna sa konting mantika yung ating karne. Medyo yung aking boses guys ay uh, hindi po ganun ka klaro at ako po ay mayroong ubo at sipon.
Ayan. Hihiwain ko na rin po itong puso ng saging at yung ating dahon ng kangkong. Ayan. Bago po tayo maggigisa. Para mamaya po ay uh, hindi na po tayo maghiwa-hiwa pa at tuloy-tuloy na po guys yung ating pagluluto. Ayan, hihiwain ko na guys yung ano, kamatis. At si Mister ay bumalik ulit ng palengke. Nakalimutan po namin guys bumili ng gabi. Ayan, sa kakamadali. Ayan. Hihiwain na po natin to para mamaya dire-diretso na po yung pagluto. Ayan, at babalatan ko na guys yung ano, puso ng saging. Ayan. First time ko lang po guys magluto ng sinigang na merong puso ng saging. Kasi nakikita ko po kasi sa iba, kapag nagluluto po sila ng sinigang, may nilalagay na ganito, puso ng saging. Pero nakakakain din kami nito guys. Ako nakakakain na po ako nito. Kasi sa probinsya. Yan, sa probinsya namin, noon, nung mga kabataan pa kami, nagluluto po kami nito. Masarap ito guys. Ayan. Hindi ko lang alam kung hanggang saan ang pwede nitong balatan. Titingnan na lang po natin yung kung medyo malambot na. Yan ay pwede na. Ayan, medyo malambot na yan. Pwede na siguro yan.
A few inches later.
Yan guys, at nakaready na yung ating mga lulutuin uh, na sinigang na liempo. Yan yung ating karni. At meron din po tayo ditong bawang, sibuyas, kamatis at siling green. Yung ating gulay, gabi, kangkong, at yung ating gulay na puso ng saging. Yan, meron din po tayo ditong pampalasa, magic sarap, Knorr gabi sinigang, at yung ating cooking oil. Ayan, so nagpapainit na po tayo guys ng ating pressure cooker at magigisa na po tayo. Yan po, at maglalagay na tayo guys ng mantika. Ayan, kaunting mantika lang po. Ayan, at ilalagay na natin guys yung bawang at sibuyas. Sasabay na natin yan. Ayan.
Ayan, nilagay ko na rin guys yung kamatis. Ayan, nagigisa lang po natin. Ayan, sunod po niyan ay yung ating karne. Yan, at nagisa na guys yung bawang, sibuyas at yung kamatis. Ilalagay ko na po yung karne. Ayan. Lalagyan ko po siya ng asin. Ayan, at haluin po natin. Ayan, so igigisa lang po natin ito guys hanggang sa uh, medyo mag brown po yung karne. Ayan. Ayan, at tatakpan lang po natin guys. Ayan, ganyan lang po.
A few moments later.
Ayan. Ayan guys, at nagisa na po yung ating karne. Lalagay na po natin yung tubig. Ayan, at ako po ay nagpapainit na ng tubig para mabilis na lang pong kumulo ito. Ayan, magdadagdag pa po tayo. Ayan, dadagdagan lang natin guys ng kaunting tubig. Ayan, okay na po yan. Lagay ko na rin guys yung pork cube. Maglagay rin po ako ng pamintang buo. Ayan, kahit na isang balot lang. At magdadagdag din po ako ng asin. Bago po natin takpan. At pakukuluin natin guys hanggang sa maluto yung karne.
Much, much, much later.
Yan guys, at update tayo. Ayan, nakalipas na po ang twenty minutes. Ito po ay atin ng pasisingawin. Ayan, pasisingawin po muna natin guys bago natin buksan. Ayan po, at uh, okay na ito guys. Bubuksan na po natin. Ayan.
Ayan po, at malambot na yung ating karne. Saktong-sakto lang. Sisindihan po natin ulit guys yung ating kalan. Ayan. Ayan po yung ating pinalambot na sinigang na liempo. Ayan guys ay malambot na po iyan. At ngayon po ay maglalagay na po tayo nitong ating gabi at saka yung ating puso ng saging. At yan po ay tuloy-tuloy na yan hanggang sa maluto. Ilalagay ko na guys yung ating gabi. Yan. At ilalagay na rin po natin guys yung puso ng saging. Sarap na ito. Sabaw pa lang. At magtitimpla na tayo guys. Maglalagay na po tayo ng magic sarap. At maglalagay na rin tayo ng pang-asim. Knorr, sinigang sa gabi. Tansya-tansya lang tayo sa paglagay ng pang-asim guys. Ako po ay ayoko sa sinigang yung sobrang asim. Ayan, yung sakto lang. Ayan, at ito guys ay sandaling pakulo na lang po ito. At yung panghuli kong ilalagay ay yung ano, kangkong. Sabay patay ng apoy. Ayan po, at luto na yan. Pwede nang kumain. Yung ating sinaing ay paluto na rin. Ayan, at titikman natin guys yung asim kung sakto na po ba. Ayan, titikman natin guys yung asim at yung timpla. Dagdagan ko lang ulit ng asim. Siguro ubusin ko na lang ito. Isang pack ng Knorr, sinigang. Ayan po, kuluan na guys. Ilalagay ko na yung ating kangkong. Maraming kangkong. Puno yung ating pressure cooker guys.
Ayan, masarap naman po talaga pagka maraming gulay. Gulay is life nga. Ika nga guys. Gulay is life. Ayan, at ito po ay luto na. Hindi na po natin ito pakukuluin guys. Ilalagay ko na po yung panghuli nating siling green. Para hindi po siya umanghang dahil may mga bata. At titikman natin ulit. Para sure tayo sa lasa. Mm, sarap. Masarap. Mm, luto na po ito guys. Ayan po, at luto na guys yung ating sinigang na liempo. Yan. Napakasarap at kain-kain na tayo. At si Mister ngayon guys ay meron po siyang gawa. Dito lang po sa kapitbahay. Yan, at pagkadating po nun ay pwede na pong kumain ng tanghalian. Ayan guys, at kakain na po si Adrian at saka si Bunso. Ayan, kain na kayo. Ayan, at si Adrian ay mauna siyang kumain guys dahil ito po ay umiinom ng gamot sa ngayon. Ah, doble po yung iniinom niyang gamot. Meron po siyang maintenance guys sa kanyang rheumatic fever. Yan, kaya kailangan po laging busog. Malambot yung karne, no?
Tsaka patatas.
Masarap. Gabi yan anak, gabi.
Yeah. Ate.
Mm, masarap, masarap. Mabilis na si ate, oh. Malapit na kay ate.
Kuya nga eh.
Subo na, bunso. Ah.
Ano ba?
Tapos na si ate kumain at naubos yung kanyang pagkain. Yung ulam na iwan. Busog. Yan, at yung ate at kuya tapos nang kumain. Si bunso na iiwan. Ayan, susubuan natin.
Minsan ito guys, kumakain ng maayos na siya lang. Minsan din eh, kailangan talagang subuan para maubos yung pagkain. Hmm. Bilisan mo kumain. Upo ka, upo. Maigi. Ganyan. Yan, at busog na raw siya.